Mark, bitawan mo ako. Nasasaktan na ako.
Ba't hindi ka bibigay ha?
Uy, ano ba? Bitawan mo nga si ate, nasasaktan na siya!
Duma- dumating pa tong asungot na to eh. Ayaw mo ikaw?
O ate, ang aga mo naman ngayon.
Ano kasi, ang sama ng pakiramdam ko eh.
Ganun ba? Baka kasi overwork ka na. Sige na, magpahinga ka na. Ako na bahala sa hapunan. Tatawagin na lang kita kapag ready na. Pagkakain na tayo.
Sige, papasok muna ako sa kwarto ah. Ay, oo nga pala, nasan Kuya Mark mo?
Naku naman, ate, tinatanong pa ba yun? Siyempre, nandun sa tropa niya.
Ganun ba? Sige, hayaan mo na siya.
Ewan ko ba naman kasi sa'yo, ate. Ba't kasi ganun yung pinakasalan mong tao? Grabe, palamunin na nga. Batugan pa. Ano, ikaw na lang dito lahat sa bahay? Siya ano, pabigat na lang?
Ikaw naman, alam mo namang may pinagdadaanan yung kuya mo, kaya naging ganun siya.
Diyos ko naman, ate. Uso naman kasi yung salitang move on. Ewan ko ba dyan sa asawa mo, hindi ata yung alam yung salitang move on. Naghilom na lahat ng sugat niya sa aksidente. Ayaw pa rin niya magtrabaho.
Ikaw talaga? Alam mo namang ang hirap mag-move on sa tragic ng buhay.
So, paano? Magtitiis ka na lang.
Magbabago din ang kuya mo. Naniwala ka.
Ay, ewan ko. Sige na, magpahinga ka na, te.
Ika, ate mo.
Andun sa kwarto niya, nagpapahinga. Sama daw kasi yung pakiramdam niya.
Masama pakiramdam. Tss, Wala ko dyan. Amy! Amy!
Ano ba yun? Ba't ba sigaw ka ng sigaw? Tapos lasing ka pa.
Hindi ako lasing. Kainom lang. Pahinga ako ng pera. Natalo ako sa kasino eh. Babawi lang ako.
Wala na akong pera. Ang natitirang pera dito pangkain na natin.
Oh, eh meron naman pala eh. Akin na.
Pag binigay ko sa'yo to, wala na tayong kakainin.
Babalik ko din sa'yo kapag nanalo ko.
Eh pag natalo ka, eh di hindi na tayo kakain.
Ate, wag mo ibibigay.
Ito pakilumero to eh, no? Sino ko ba para sabihin sa atin mo na huwag kang bigyan ng pera, ha? Gusto mo bang manintikan sa akin?
Sige, saktan mo ako para masumbong kita sa barangay.
Ang tapang nito, ah!
Mark, ano ba? Pati ba naman kapatid ko sasaktan mo?
Pakialamero tong kapatid mo, alam mo kung sino eh.
Ako pa talaga? Eh, ikaw nga itong palamunin at pabigat sa ate ko eh.
Ano sabi mo?
Mark, ano ba naman? Tigilan mo naman yung kapatid ko!
Eh yun kasi. Ano? Magbibigay ka ba o maninintikan ka din sa akin?
O, sige yan. Kunin mo na lahat yan.
Bibigay ka din naman pala, dami sinasabi.
Ano ka ba namang bata ka? Alam mo nang lasing yung tao, pumatol ka pa.
Ate, hanggang kailan mo kayang tiisin si Kuya Mark?
Hanggang kaya ko pang magtiis.
Baka dyan sa pagtitiis mo, dyan pa may masamang mangyari sa'yo.
Ano ka ba? Kung ano nang iniisip mo. Mabait naman yung si Kuya Mark mo. Huwag lang lasing.
Pero lagi siyang lasing ate. Paano pag wala ako dito? Baka saktan ka niya.
Hindi niya magagawa yun. Maniwala ka sa akin. Wala yun.
Ate, ako nga sinaktan niya eh. Ikaw pa kaya? Mabigat naman siya eh. Palayasin mo na dito. Iwanan mo na lang siya.
Mika, tumigil ka na nga. Wala akong papalayasin dito.
Amy! Amy! Sa ka ba? Ay, ng babae ito. Amy!
Mark! Ba't nasigaw ka? Lasing ka na naman!
Hindi ako lasing. Nakainom lang ako. Konti lang.
Halika na, hatid na kita sa kwarto mo.
Ayoko, huwag kang makulit, pwede.
Eh, yun naman pala eh. Halika na, sumama ka na sa akin.
Ayoko nga! Pahinging pera. Bitin kami ng mga tropa sa pag-inom.
Wala, wala na akong pera. Di ba binigay ko na sa sa'yo lahat?
Ako pwede ba, Amy? Huwag mo nga akong pinaglolo ko. Bigyan mo ako ng pera bago pa uminit yung ulo ko. Sige na, akin na.
Hindi mo ba ako naiintindihan? Wala na nga akong pera.
Ba! Sumasagot ka ba?
Mark, bitawan mo ako. Nasasaktan na ako.
Ba't hindi ka bibigay, ha?
Uy, ano ba? Bitawan mo nga si ate. Nasasaktan na siya!
Duma- Dumating pa tong asungot na to eh. Ayaw mo ikaw, huwag na huwag mo pagsasabihan sa mga gusto kong gawin ah. Kung ayaw mo malintikan sa akin.
Ang kapal talaga ng mukha mo!
Ah! Sumasagot ka pa!
Ah! Mark! Mark, anong ginawa mo? Ah!
Tarantado kasi yan eh!
Ano ka ba, Mika? Tulong! Oh, dahan-dahan. At medyo sariwa pa yung sugat mo. Masakit pa yan.
Ate, asan si Kuya Mark?
Wala na siya. Pinakulong ko na. At nahuli din siya ng mga taga-barangay nung tumakbo siyang palabas ng bahay natin kanina. Dinimanda ko na rin.
Ate, salamat ah. Kasi nagising ka na.
Gising na gising na ako. Kailangan pa mangyari to para lang magising ako. Hindi ko kakayanin pag nawala ka sa buhay ko. Dalawa na lang tayo eh.
Ate, salamat ah. Hindi mo ako pinababayaan.
Salamat din, Bunso, dahil niligtas mo yung buhay ko. Mahal na mahal kita.
Ikaw din, ate ko. Hayaan mo, sige. Ako na bahala dito. Pahinga ka na. Ah, mali na.
Tama, tama.
Mali. Sige na, magpahinga ka na. Ako na bahala dito.
Tawagin na lang kita pag kakain na tayo.
Sige, sige. Three counts. Okay.
Siya ka na direct?
Apo, apo. Okay. Three, two, one. Action!
Ate, ba't ganong klaseng tao pa yung pinakasalan mo? Batugan na nga, palamunin pa.
Nakalimutan ko na.
Ah, go.
Sorry, sorry, sorry.
Anong wala? Ay, mali. Sorry sa akin po. Meron pala eh.
3 counts.
Oh.
3, 2, 1.
Diyos ko naman. Uso naman kasi yung salitang move on. Di naman siguro niya alam siguro. Ah. Sorry, sorry, sorry.
Gising na gising na ako. Nakalimutan ko po yung script ko.
Sige lang.
Sorry po. Last sorry po, sorry.
Okay na mo.
Gising na gising na. Gising na gising na ako. <clears throat> Kailangan pang mangyari sa'yo to para lang magising ako. Okay.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad. Eh!
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya Kasama ang barkada, wala kasi saya Sa bawat tulog at galaw Magkasama tayong lahat Tbon Manila, walang pag-aalilangan.